Bayang magidiu perlas ng silanganan Alab ng puso sa tip-tip mo'y buhay Lupang hinirang duyan ka ng magiting Sa manlulupi di ka Sa dagat at bundok sa simoy at sa langit mong bugha may dilat ang tula at awit sa paglayang minamahal Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim Lupa ng araw 生命的